Marami yatang tanong dito sa ano. Oh, ito na, ito na. Hello, sir. Winnipeg, Manitoba, sir.
What's in the trailer today?
Uh, mashed potato, sir.
Do you have your paperwork?
Oh, no. Sorry about, it's not mashed potato, it's uh... Alright, guys. At nandito na tayo ngayon sa Windsor, Ontario. Tawid tayo sa Ambassador Bridge ulit.
In four and a half miles, take the ramp on the right to Highway four oh one east toward London.
Okay. Sana hindi maraming ano ngayon. Hindi masyadong maraming mga sasakyan para hindi tayo ano. Sa kasi pagka marami sasakyan, nakakaano rin. Ang haba ng pila, nakakabagot din. U S border again.
In four miles, take the ramp on the right to Highway four oh one east toward London.
Ganda sana kung may drone tayo dito, guys, no? May drone.
Kulay blue. Kulay blue yung dagat. Maganda, maganda. Ah, hindi busy, hindi busy guys. Nung nakaraan dito, busy busy. Galit na galit sa akin yung ano eh. Sa, sa uh, yung nagga-guide niya ganyan kasi inaagawan ko daw. Hindi ko naman inaagawan. Kundi pagpasok kong ganyan, yung isang bot pal na ganun isarado, eh di nakiusap ako dun sa kabila, napapasukin niya ako. Pinagbibigyan ako, nakita ako nun, babaeng yon. Yan oh, yan. Nakita ako ng babae. Gumanyan siya, oh, stop, stop. Tutukan ko to kasi baka mamaya eh singitan pa ako. Okay, so lagay na natin ang sarili natin dito. Change sa ilag natin, importante ito guys. Choose border, border crossing. Change, uh, changing time zone. Okay, confirm. Border cross.
Save. Importante ito guys na ano, meron tayong record na tumawid. Kasi kung hindi, ang mangyayari niyan, may problema, wala kang record. At least kahit paano, may record ka, it cover your butt, sabi nga nila eh. Para naman kahit paano. Baba mo lang, saglit lang naman yan, mga one minute, two minutes lang naman dito. Okay na yan. Ah, tapos diretso tayo pagdating natin doon sa ano, kasi bukas pan delivery ko to, ah, uh, siyete pa guys. So ang mangyayari niyan, pagdating ko doon sa Walmart, doon na ako magpa-park. Malapit lang naman doon. Tapos bukas alas siyete ang delivery natin. Guys, oh, bumalik na naman yung chick chicken gin ko dahil siguro yun sa ano, yun sa tambutso na, na nalaglag sa baba. So kita nyo naman sa previous video vlog natin. Pero pagdating ko ng Winnipeg, baka dalhin ko sa Volvo ito. Pasabi ng shop namin eh, uh, dadalhin daw sa exhaust. Papalitan lang yun. Dalhin ko muna sa Volvo. Baka may warranty tayo eh, tamang-tama. Baba ako guys. Sarado muna natin yung, oh, i-turn off ko muna yung aking ano, reaper. Okay. After this tayo naman. Tatlong oras pa mula dun sa parkingan natin.
Let's go, let's go. Ito na sarili ko ng off duty. Maabot na ng five minutes, sayang ang oras eh. Marami yatang tanong dito sa ano. Ah, ito na, ito na.
No, bonjour.
Hello, sir.
Where do you live?
Winnipeg, Manitoba, sir.
How long were you outside of Canada?
Since the first, sir?
Did you buy or receive any goods?
No, I just only buy fuel here in Ambassador Bridge. Uh, here.
Yeah. What's in the trailer today?
Uh, mashed potato, sir.
Do you have your paperwork?
Oh, no. Sorry about, it's not mashed potato, it's uh, pork. <laughs> Meat. It's come from uh, Wisconsin.
All right.
I was thinking of the different uh, Wisconsin.
Makes more sense now, right?
Yeah. Um, Sheboygan, Wisconsin. Yeah, I pick up there uh, yesterday. I'm so sorry about that, miss.
Oh.
I was thinking a different route when the other day.
That's okay. It happens. Okay, sir.
Thank, thank you, sir.
Have a good day.
Yeah, buti na lang mabait siya, guys. Nako. Kasi yung iba niyan, mali yung pagkakasabi ko, patay na ako niyan.
Hmm.
Di- Didilihin na naman nila ako niyan. Titinggay na naman ako. Buti na lang mabait si sir. Sinabi kong mas potato eh, karne ang dala ko. Paktay na lakay. Ayan ka na naman lakay eh. Wala ka na naman sa ayos. Oh guys. Wala. Sumablay ako dun sa salita ko. Buti na lang mabait si sir. But anyway, babayin ko lang. I buhayin lang natin yung ating ano, reaper. Let's go! Ay, lakay ka talaga. Sablay ang lakay. Buti na lang mabait siya. Sabi niya, it happens. Nakita naman kasi nila yung papel ko eh. Walang problema yun. Oh, welcome to Canada. Dire-diretso lang tayo guys. Dire-diretso, dire-diretso. Okay guys, diretso lang tayo. Mamaya andun na tayo. Welcome, Bimbingin, Ontario. Welcome, Ontario. Yun. Alright guys, four oh one Collector East. Dito na tayo ngayon sa Campbellville. Tapos Melton na, doon tayo magde-deliver. Pero bukas pa yun, di-deliver natin. Bukas pa.
Hanap tayo ng uh, matutulugan natin. As gising tayo bukas ng umaga para mag-deliver. You know? Volvo. Sana all may bagong Volvo. Guys, narinig nyo yung ano? Narinig nyo yung tunog ng exhaust pipe ko, di ba? Natanggal, nalaglag. Wala kayong marinig na ingay eh. Kumbaga sa ano, natanggal lang yung dulo. Hindi naman siya maingay, hindi tulad ng brrrr, gumaganon. Lapit na. Alright guys, Melton, Ontario. Approaching. Ayan na yung napakalaking sign nila. Bukas pa naman delivery natin. Kaya park muna tayo rito sa Walmart.
Pahinga. Tapos, agahan gumising bukas. Ayun yung sign. Malaking Milton, Ontario. That's what it says.
Take exit three twenty-four on the right to Rural Route four North.
Ang ganda naman nitong ano, truck na to. Sana all flat nose. Flat nose ba tawag doon? Long nose. Long noses.
At the end of the street, be in the left lane, then turn left. Turn left at the traffic light.
Alright.
One half mile, be in either of the two left lanes, then turn left on Steeles Avenue East.
Okay. Another biyahe, another uh, Pahinga.
Turn left at the traffic light.
Dito tayo magpark guys sa Walmart. Buti ka mo dito sa Canada, yung malalaking mga grocery store na mga ganyan, hindi nila inaano yan. Hindi nila tayo sinisita, hindi nila tayo pinapalayas ba? Kasi ah uh, pwede kang magpark dyan. Pero may mga ano yata, pagkakalam ko may mga Walmart sa Amerika na kapag may sign sila, doon ka pa rin, ano, mag, magpark ka pa rin doon. Ang mangyayari sa'yo niyan, alam nyo yung lalagyan ng ano, lalagyan ng parang bakal yung uh, steer tire mo, hindi ka makakaalis. Uh, nakakita na ako ng ganun eh. Lagyan nila ng bakal, yung kulay dilaw, papasukan nila ng ganun. Ay, nakakapagod din guys yung ganito. Mahabang pagmamaneho. Nakakapagod. Pero tiis-tiis lang, ano pa nga ba? Ganun lang naman ang buhay ng truck driver, di ba? Tiis-tiis. Ah, dami mong sacrifice, tiis kang mag-drive maghapon. Tiis kang mawalay sa pamilya mo ng ilang araw. Ayan. Parang short time ano ka eh. Short short O F W ka, short time contract ka na nag-abroad eh. Yun.
Arriving at Walmart Milton on, on the left.
Pasukin natin ito dito. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo sa Walmart. Tayo mag-park. Ayun yung malaking sign, nakikita nyo, Milton, Ontario. Milton, ano to? Region. <coughs> Excuse me, Milton Region. <coughs> Oh! Milton Re- Salton Region, sabi niya ata.
Ay no, may truck na doon, oh, may truck na na nakapark. Talagang ang daming truck na, naka, na pumapark dito eh. Pwede magpark kasi dito guys eh. Kagandahan lang. Okay, okay. Atras ako doon. Tabihan ko yung isang uh, truck doon. Hanggat di pa nila pinagbabawal na magpark ka, kaya magpark tayo. Pahinga muna tayo guys, pahinga na tayo kasi gabi na. At least kahit papano, natapos na naman yung ating maghapon na biyahe. Oras naman para magpahinga. Tapos ang maghapong biyahe, oras para magpahinga. Okay. Woo! Ah, Diyos. Sleeper na agad yan. Guys, so paano? Until next time, napagod ako at magpahinga na muna ako. Mamaya na ako mag-post trip siguro. O babayin ko na para mag-post trip ako. Para minsan di na ako bababa. Higa na lang ako. Till next time guys, thank you for watching. Ingat, bye.
Lakay Trucker.